Tuloy po kayo sa aming bayan, ang bayan ng mga champion at ang bayan na may angking natural na ganda. So, for today's vlog, ay isishare ko lang sa inyo ang aming pagpunta sa isa sa mga pinagmamalaki namin lugar dito sa aming bayan. At ito ay malapit sa aking puso dahil proud po ako na ako'y taga rito. Ito ay ang Tulaog na matatagpuan sa aming barangay, ang Barangay San Marcelino, General Nakar, Quezon. Alam niyo ba na ang Tulaog ay nagmula sa salitang tula at bantayog, kaya Tulaog. Ito rin ay sagradong lugar para sa ating mga kapatid na katutubo at maging sa aming mga taga-Nakarin. Tara, samahan niyo po akong i-explore ang ganda ng aming lugar. Alam niyo, kahit ilang beses na akong pumunta dito ay talagang lagi akong namamangha dahil sa ganda at linis ng tubig. And yes, kung makikita nyo, may mga nakamamanghang rock formation na talaga namang pang-instagrammable ang peg. O diba? And alam nyo ba na merong matatagpuang kuweba dito na pwede nyong puntahan? Meron itong butas na kailangan mong gumapang at kasya naman po ang tao. At tatambad sa inyo ang altar na pwede kang manalangin at magbulay-bulay. O diba? Hindi ka lang mapapalapit sa kalikasan kundi maging sa ating poong may kapal. Alam niyo po na marami pa dito sa aming mga lugar na pwede ninyong puntahan at aaminin ko sa sobrang dami ay hindi ko po, po talaga napupuntahan pa lahat. At iyan ang aking goal, ang mapuntahan sila at maichika sa inyo syempre. Kaya tutok lang sa aking YouTube channel. At para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan lamang po sa aming Tourism Office. Maraming salamat po sa inyong panonood. Paki-like, share na rin po ng aking mga videos and paki-subscribe na rin po ng aking YouTube channel, ang Marilag Vlog. At lagi po nating tatandaan, simplihan lang po natin ang ating buhay para mas maging masaya at mas payapa. See you on my next vlog. Bye!